ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, ating Panginoong Tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na ay manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid, kaibigan, sa umagang ito, dito sa Gawa, Kapitulo 2, versikulo 36 hanggang 40. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 36. Kaya't dapat malaman ng may katiyakan ng buong sambahayan ng Israel na ginawa siya ng Diyos na Panginoon at Kristo, itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Yan ang sinasabi dito sa 36. Ang ating Panginoon ay ginawa ng Ama na Diyos, si Jesucristo. Siya ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Siya ang Diyos na tagapagligtas. Yan. Yan ang ibig sabihin dito sa versikulo 36. 37. Ito ang sinasabi dito sa 37. Nang marinig nila ito, nasaktan ang kanilang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga Ginoo, mga kapatid, anong dapat namin gawin?" Yan ang sinasabi dito sa 37. Nasaktan ang kanilang mga puso. Nagtanong sila kay Pedro, ano ang dapat nilang gawin? Yan ang sinasabi dito sa 37. Nga nalaman nila nga ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Saktan ang ilang puso.
Tanong sila kay Pedro, anong gagawin? Oh. Ito ang sinasabi sa 37. 38. Ito ang sinasabi dito sa 38. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ayan ang sinasabi sa 38. Magsisi. Pagsisihan ang lahat ng mga kasalanan. Pagkatapos, pagsisihan ang mga kasalanan, manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pagkatapos, magpabautismo. Yan ang ibig sabihin nito. Magpabautismo. Yan. Dahil tapos kang nakakilala kay Kristo, tapos mong tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo, kailangan magpabautismo ka. Yan. Yan ang ibig sabihin dito sa 38. 39. Ito ang sinasabi dito sa 39. Sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, bawat isa na tinatawag ng Panginoon nating Diyos sa Kanya. Lahat ng mga tinatawag ng Diyos, kailangan tayo ay sumampalataya kay Kristo. Manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Dahil tayo ay magiging mga anak ng Diyos. Basta tayo ay kumilala, sumampalataya kay Kristo. Pag tayo ay tumanggap kay Kristo, tayo ay mga anak ng Diyos. Tayo ay may buhay na walang hanggan. Pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Iyan ang inibig na sabihin nito. Lahat, kahit sa malayo, hindi lang sa Israel, lahat ng bansa.
Ipinahayag ang salita ng Diyos para makilala natin ang ating Panginoong tagapagligtas nga si Jesucristo. Siya ang ating Panginoon nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Siya lamang ang tagapagligtas, wala nang iba. Yan. Tinuturuan tayo ng Diyos para tayo ay maligtas. Last verse, 40. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 40. Sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya at hinimok sila na sinasabi, iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito. Mga baluktot nga lahing ito. Iligtas natin ang bawat isa sa atin. Saan tayo lumapit para tayo maligtas? Sinong lalapitan natin para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan? Lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo ng tawad sa lahat nating nagawang mga pagkakasala. Aminin natin na tayo nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, buksan ang ating puso. Papasukin si Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Ayan. Diyan tayo nagkaroon ng kaligtasan kay Kristo. Dahil siya ay Diyos na nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. At siya ang tagapagligtas. Wala nang ibang tagapagligtas kundi si Jesucristo lamang. Pagkatapos natin tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Diyos, ikaw ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na. Pangalawang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. Bagong nilalang ka na. Wala na ang dating pagkatao mo. Ikaw ay bago na. Ano pang sinabi?
Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan, tungo sa buhay na walang hanggan. Buhay ka pa, nakatawid ka na sa kamatayan. Bakit nakatawid ka nga buhay ka pa? Dahil namatay ka na kasama ni Kristo, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya nga sinabi ng Diyos, nakatawid ka na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Juan 5:24. Wala ka ng hatol. Bakit wala kang hatol? Tinanggap mo ang Panginoong tagapagligtas na si Jesucristo. Siya rin ang maghatol. Juan 5:22. Siya ang tagapagligtas, siya rin ang maghatol. Gawa 4:12. Siya ang tagapagligtas. Kaya mga kapatid kaibigan, ano pang sinabi? Kailangan ipanganak muli sa Espiritu. Kay pag namuhay ka sa laman, mamamatay ka. Dahil itong laman, mahilig ito gumawa ng kasalanan. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Kaya si Kristo namatay sa cross para bayaran ang kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Ano ang binayad? Buhay ng ating Panginoon. Ano ang iinugas ng ating kasalanan? Dugo ng ating Panginoon. Ayan. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mabautismohan, anong gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Juan 14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Ipatupad ang kanyang mga utos. Kaya ang Diyos Ama naglagay ng palatandaan. Ano ang ginawang palatandaan ng Diyos Ama? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Dahil ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Naglagay ang Diyos ng palatandaan. Ang ikapitong araw ang Sabat. Dahil nilikha ito ng Diyos, itong mundo na ito, langit, lupa, dagat, at lahat ng nandirito, pati tayo nilikha ng Diyos sa loob ng araw. Anong araw yun? Ang Sinabing 6 na araw, saan nag-umpisa paglikha ang Diyos? Anong araw yun? Nag-umpisa paglikha ang Diyos sa Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Yan ang sinasabing 6 na araw. Ang sinabing ikapitong araw, ang Sabat. Ayan ang sinasabi na ikapitong araw. Ayan ang ipinagpahinga ng Diyos. Yung ikapitong araw, ang Sabat. Bakit nagpahinga ang Diyos? Napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Sinabi ng Diyos nga siya ay nagpahinga para tayong kanyang mga anak, mga nilalang, mga hinirang, sumunod sa Kanya para tayo ay makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Yan ang ibig sabihin niyan. Sambahin ang Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Ayan. Sa bagong langit, sa bagong lupa, ang samba roon ay Sabat. Hindi Linggo. Saan mabasa? Isaias 66, versikulo 22 hanggang 23. Sa versikulo 22, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Mababasa mo yan. Tiyak, mababasa mo yan. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito sa hawak ko ngayon na Biblia nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos na ating sinasamba sa araw ng Sabat. Lahat ng bansa. Yan ang sinasabi. Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapasok doon, hindi makapagsamba roon ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Yan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Kaya mga kapatid kaibigan, alam natin nga ang mga pangalan lamang nga nakasulat sa aklat ng buhay, yun ang makapasok sa bagong langit, bagong lupa, nga pinaghaharian ng katarungan. Yun ang makapagsamba ron. Kaya mga kapatid kaibigan, paniwalaan natin itong salita ng Diyos dahil ito ay katotohanan. Ang Diyos ay hindi marunong magsinungaling. Pag sinabi niya ay totoo at magaganap. Ayan. Tinuturuan tayo ng Diyos sa araw na gusto niyang siya ay sambahin. Ang ikapitong araw, ang Sabat. Kaya ito ang ginawa ng Diyos na palatandaan. Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ayan.
Kaya mga kapatid kaibigan, kumpleto ang itinuturo ng Diyos. Kaligtasan, sino tagapagligtas? Si Jesucristo. Manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautosan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos na siya ay sambahin, tinuturuan tayo. Ang ikapitong araw, ang Sabat. Para pag makapunta tayo roon, hindi na tayo magtanong o hindi na tayo magtaka bakit Sabat ang samba. Dito pa lang sa lupa, tinuturuan na tayo ng Diyos nga dapat sambahin natin ang Diyos sa ikapitong araw, ang Sabat. Yan ang itinuturo ng Diyos. Kaya mga kapatid kaibigan, huwag lang tayo magalit dahil ito ay katotohanan. Ito salita ng Diyos. Ang Diyos ay hindi marunong magsinungaling. Pag sinabi niya ay totoo at matutupad at magaganap. Kaya buksan ang ating puso, buksan ang ating isip nga ang salita ng Diyos ay matanggap sa bawat isa sa atin. Huwag tayo sumasalangsang sa salita ng Diyos dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoon tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na ay manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong umagang ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, naming Panginoon tagapagligtas. Amen.